Hello everyone! Welcome to another vlog! Ayot ko biyan ka na akong kwintas. Ayun guys! Marami ako natutuklasan. Pasensya ka na sa daliri ko ha. Mahilig ako kasi maglagay-lagay ng mga lip tint dito sa mukha ko. Ayun guys! Ang dami-daming nagkakasakit ngayon. Wala nang pinipiling edad. May mga batang-bata na mga seven years old, six years old, at may mga dalaga. May mga nineteen years old na nagkakasakit at namamatay. Bakit sila namamatay? Kasi hindi nila akalain na yung anak ng nila ay magkakaroon ng karamdaman na pangmatanda. Ngayon, yung mga karamdamang pangmatanda ay naipapasa na sa mga bata. Paano naman? Alam na naman natin kung ano ang dahilan. Ang dahilan ay ang dami-daming pagkain na bawal na. O ibig sabihin ay masama na sa katawan natin. Ang daming mga ano dyan, milk tea na mamata- matatamis na pagkain na hindi natin alam na nakakasama o sobra ng na ko-consume ng mga bata. May mga batang akala ng magulang ay healthy ang anak nila dahil napakabibo, napakalikot. Tapos biglang manghihina yung bata, hindi nila alam na sobrang baba na ng sugar ng bata. May diabetes pala ang bata at nung namatay na yung bata, doon nila natuklasan na meron palang karamdaman na diabetes ang isang bata. Kamakailan lang na merong nagbablog na isang nanay na yung anak niyang nineteen years old, hindi niya alam na mataas pala ang sugar ng anak niya, umaabot ng four hundred plus. Diba? Sino ba naman ang mag-iisip na ang anak mong nineteen years old ay magkakaroon ng karamdaman na diabetes? At tapos hindi ka agad, ibig sabihin malala na at hindi ka agad siya napa doktor. Nung na-doktor siya, nung nandyan na yung mga resulta na dapat ay uh, mabasa ng doktor yung mga resulta ng kanyang blood test para sana maresetahan ng gamot. Kaya lang, hindi na nangyari yon ang namatay yung dalaga. Bakit? Kaya dapat ngayon mga magulang ay huwag kayong kakampante na kahit bata pa yung mga anak ay dapat pinapacheck natin yung kanilang mga blood sugar, hindi lang tayo. Kasi alam natin yung mga sakit-sakit na yan ay kapag ganyan na yung mga edad natin, kapag forty plus, pataas, ay nagkakaroon na ng mga komplikasyon yung ating katawan, nagkakaroon na ng high blood, ng mga pagtaas ng blood sugar. So, hindi pala tayo dapat kakampante, pati yung mga anak natin ay ipacheck na natin para sigurado. Hindi naman kasi lahat ng tao ay kayang uh, lusawin o kayang mawala yung mga sugar na ini-intake nila sa katawan. Pero may mga ano na ganun pala yon, hindi pare-pareho pala yung katawan natin kung ano yung reaction ng mga kinakain natin. Kaya tayo ay maging aware dyan. Kailangan ay uh, hindi na tayo kakampante na yung mga anak natin laro ng laro, hindi pala natin alam na may mali na sa kanya. At saka dapat talaga ay iniiwasan talaga yung sobrang matatamis na kinakain ng mga bata. Iwas-iwas sa candy, sa mga milk teas. Hindi naman ako against sa mga business na ganyan. Kaya lang, in moderation ang ganyan. Dapat laging binabalance lang natin yung kinakain natin. Ako, hindi naman ako magiging ganyan ka, uh, kaano kagaya ng ganito na ako, binabantayan ko yung kalusugan ko kung hindi lang ako nagkasakit. Kung alam ko lang na dapat pala noon pa lang ay binabantayan ko na yung aking health, eh di sana hindi na ako nagkasakit. Kasi akala ko healthy ako eh. Kasi lagi akong nadodoktor dati, na, nagkakaroon ng uh, problema yung katawan ko, yung matris ko, ganyan. Pero lagi naman normal ang mga test ko dati. O hindi naman dahil nor- normal dati, nabubulol ako, ay normal na habang buhay. Kaya pala ganun kasi dapat lagi tayong nagpapatest ng dugo natin. Lagi nating binabantayan, lalo na yung kidney, yung atay, yung puso, lahat-lahat, di ba? Pero, pero pinakalaging ngayon, maraming nagkakasakit ng diabetes. Parang ano na nga eh, talamak na sa buong bansa o sa buong mundo yung diabetes. Pero noon, wala namang gaanong nagkakasakit ng ganyan eh. Pero sa mga kakilala ko, mga kapitbahay, mga kaibigan, halos ganun na yung sakit. Nakakapagtaka. Pero wag tayong <laughs> magtataka dahil ang dami-daming mga binebentang pagkain na nagdudulot ng karamdaman sa atin na hindi natin namamalayan. Kaya kung marami tayong napapanood na mga batang bigla na lang nagko-collapse, bigla na lang namamatay, kung hindi pa nangyayari sa atin ngayon, eh di dapat ngayon, simulan mo na, simulan ninyong bantayan yung health ninyo. Simulan natin sa pagpapatest ng mga sugar na yan, o kung ano yung mga creatinine, ganyan.
Kasi yung ibang tao, uh, yung mga reference value ng mga dugo-dugo na yan, ay hindi nila alam. Kaya hinihintay muna nila na basahin ng doktor. Ako kasi uh, mahilig magbasa. Kapag alam ko na na yung resulta, talagang kaagad na akong magpapacheck up sa doktor pag nakita ko, kasi doktor naman talaga yung magbibigay ng reseta. Pero ako, pag nakita ko na na ganong kataas, wag na wag kang, wag na wag kong babaliwalain yon. Kailangan talaga ay magpatingin. Kailangan ay makuha ko na yung reseta para makabili ng gamot. O kung merong nahihingi ng gamot, hihingi, di ba? Pero hindi naman lahat ay binibigay. Kaya kailangan ay, kasi maraming nagsasabi ng mga tao na, paano naman ako magpapacheck? Wala naman kaming pera, pambayad ng mga ganyan-ganyan na test, uh, mga blood test, ganyan. Totoo nun, kung masipag ka lang maglakad ng mga papel mo, ng mga ganyan, ay makakalibre ka ng mga, ano, yung blood test. Tapos nun, uh, yung gamot ay pwede ring mahingi sa ating gobyerno. May mga programa na mga mabubuting politiko dyan na nagbibigay ng mga libreng gamot. Kaya alam ko kasi ako ay nakakalibre ako ng gamot buwan-buwan. May isang gamot na hindi sila binibigay, pero yun na lang ang binibili ko. Pero di ba ang laki-laking tulong na yung mga gamot na yon. Limang klase yung gamot ko, yung apat ay nakakalibre ako. O di ba ang laki-laking uh, save noon na mm, imbes na yung pambayad mo ng ano, pambayad mo ng kuryente o o tubig, pambibili mo ng gamot, kung nakakalibre ka ay may pambayad ka na. Eh di nakakasave ka na, tapos hindi pa na mm, na ano yung kalusugan mo na kung hindi ka umiinom ng gamot, ang dahil mong dahilan kasi wala akong pambili. Eh kung masipag ka lang, kahit wala kang pambili ay magkakaroon ka ng gamot. May papatest mo yung iyong dugo para mabantayan mo yung health mo. Ganon. O, napakalaking tip na yung mga sinasabi ko ha. Kasi dapat talaga binabantayan yung sarili natin. Kung gusto nyo nang mabuhay ng matagal, ganyan, bantayan nyo yung sarili nyo, yung mga anak ninyo. Pero kung ayaw ninyo, eh di bahala kayo. O, di ba? O yung hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, oh, please subscribe to my channel and don't for forget to like and mag-comment kayo kung meron kayong mga katanungan. O, lagi kayong mag-iingat. God bless you and thanks for watching!